So yun po mga kalingap at lumipat po tayo sa kabilang bahay. Isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat mga kalingap.
Ano magandang hapon po sa inyo.
At tuloy-tuloy po mga kalingap yung pagbibigay po natin ng mga bigas sa ating mga kapatid po dito.
Lalong-lalo sa Sir Jeff.
So ito pala yung bahay mo.
Yes po, sir.
Ito ba? Eh, kasama natin kanina. Ito pala yung bahay po niya.
Doon.
Doon yung isang bahay ko, sir.
Saan yung bahay mo?
Bahay niya dito.
Ayun, dito tayo.
Nandito yun.
Iya, sir, tata. May pangga.
Balo ko sa api ho.
Ito po yung bahay po niya mga kalingap. Yung kasama natin. Dito rin pala. Sige lang, go lang tayo. Distribute na po natin lahat ng mga bigas po na pinagkaloob po ni Sir Jeff para po sa kanila.
Kamu telepon Kamu cantik.
Yan.
Kawain boleh google kali bisa bawa.
Ganda po yung lugar po nila dito mga kalingap po.
Pasok mo na. Yeah,
Pagpunta mo dito, napakagandang tanawin. Yung mga bahay-bahay na napunta na ba natin? Nakarating na tayo dun, no?
Oh. Yun kanina, sir.
Ay, dito. Doon, hindi pa.
Hindi pa.
Doon, marami pa pala doon.
Marami. Buto doon.
Oh. Mukhang kakapusin tayo <laughs> mga kalingap. Kaya kung saan lang po abutin yung bigas po natin.
Pasok ka muna, sir.
Yun lang po muna. Ayun, basa.
Ay. Yeah.
Basahan to eh.
Sige, sir.
Sige, sir.
Sige. Tara, kamalaw na ko rin.
So, andito po tayo sa bahay po nila ate. Kung saan kasama rin natin siya kanina. At ate, pagpasensya po na yung bigas natin ha.
Thank you po, sir. Thank you po sa nagbigay, sir.
Kung nagtataka po kayo siguro kung lagi po natin silang kasakasama, kasi po si ate, bali, tiyahin niya po yung pinuntahan natin kanina na matanda. At sila na, dito halos ha?
Lola ko po. Lola ko po yun, sir. Lola ko po.
Ah, lola pala niya. So halos dito po talaga mga kalingap, magkakamag-anak po sila. At sila rin po yung nag-a-assist sa atin dito sa about pagpunta po natin dito sa mga bahay-bahay.
Tama po, vlogger.
At magkakadikit lang po yung mga bahay po nila dito mga kalingap. Kaya isang bahay mo to eh. Ganda po bahay po nila ate oh. Yan, simple lang. Pero may mga galing mga kalingap, may nakita po tayo dito oh.
May mga certificate.
Grabe, kanina medal to.
Mga anak ko, sir.
Pantatalino yung mga anak mo. Kaso nga lang, baligtad naman to.
Ayun siya, oh, yung anak niya babae may mga medal siya.
Ito?
Ito, sir.
Wow.
10 years old pa yun siya.
Wow.
Siya yung naka-with honor, sir.
With honor siya.
Muya dito sa
Yes.
May kangari
Bakit talino? Kasi kala mahihain naman.
Muya dito.
Galak kunin ba na gami mo
Mayag, mayag.
Anong grade mo na?
Grade 4.
Grade 4. Ilang?
Manam isa na
So, ang talino po mga kalingap. Sino kayang, baka sakali makahanap po tayo ng mag-sponsor sa kanya, sa kanyang pag-aaral. Aba?
Sir, yan yung bisalbuno.
Ayun siya yung bunso niya, sir.
Yung ikalima, sir.
Ito.
Grade 1 na yun
Abot niya.
Red.
siya.
Ito, sir.
Si...
Ito.
Yung lalaki.
Jeric.
Jeric Muya.
Kaso nga lang, baliktad naman yung certificate.
<laughs> Baliktad. Yung isa, sir, yung
Tingnan po, tatalino po ng mga anak ni ate, oh.
ito yung
Dahil kaya biya
anak ko, sir, si ano, Jen,
Gunonya.
Si Jane Rose.
oo, Jen Rose. Yung grade 12 na anak ko, sir. At academic achiever siya, sir.
Hindi ko pa. Wow.
Minor. May
Academic
Sa
tanon ge.
achiever.
Oo, sa grade 12.
Tanon ge.
Dalawa yung certificate niya na ganito yun, sir.
Oo.
Grabe, nakaka-proud naman.
First quarter o second quarter niya.
Tanon kami.
Hindi ko pa nakita yun, oh.
Wala siya mabuni ko
Wala siya dito, sir. Dalabon direct kung gano'n, Stephen.
May fellowship sila sir, yung anak niya ng dalawa.
Sa simbahan.
Sumama sila doon sa Young People Fellowship.
Sa simbahan. Ito yung ano niya, sir, oh, yung
Mamayang hapon sila umuwi.
Grabe.
yan siya, sir.
Academic achiever po siya, mga kalingap. So, hindi na po tayo nagtaka kasi yung kapatid niya. Ganoon din, naghahakot medalya din po.
Grade 12 na yun siya, sir. Yung pinakamagulang sa kanila.
Pinakamagulang, grade 12.
Ito yung sunod sa kanya, sir. Ito yung ano niya, sir. Lalaki. 16 pa yung ano niya, sir.
Yan ang sumunod.
Ito. Mm.
Grabe mga kalingap.
Tatlo yan sila, sir.
Tatlo.
Ano na? Malalaki na sila, sir. Ito yung ano, maliit.
Ito yung dalawa ang magkasunod.
Oo. Yung tatlong malalaki, sir, puro yan high school, sir.
Yung tatlo, malalaki na sila.
Grade 12, 11, o grade 8 yung isa.
Saan sila nag-aaral banda?
Sa Datal Salban High School.
Ah, sa Datal Salban. So, nadadaan natin ngayon yung Datal Salban mga kalingap kasi nakapunta na rin tayo sa Datal Salban sa elementary nga lang. Pero yung high school, nadadaanan din po yun mga kalingap pag pumupunta tayo doon. Grabe, hakot medal ah. Nakaka-proud mga kalingap, lalo-lalo na sa mga kakatulad nating mga magulang. Yung mga anak natin talaga nagsisikap mag-aral.
Yanig na, kurang yanig kay kurang adwe yanig ko.
Ganyan po, basic po siya.
Yanig.
<laughs>
Yung pangalan niya, sir, ano, yung nasa certificate.
Christina Faith.
Ay, yung Christine.
Sa with honor niya.
Christina Faith Mia.
Christina Faith.
Yun nga lang po, mahihain.
Ang gumiyakon.
Nang lumyo de surga ge femang.
Huwag kang mahiya, baka mamaya makakuha tayo dito na mag-sponsor sa'yo sa pag-aaral.
Parat na bangal.
Nga bang
Oh, dala, ang tatalino po mga kalingap. Ito with honor, tapos yung ate po niya, talagang academic achiever po.
Wow. Hindi doon.
Buong
So, ibig po sabihin po talagang yung mga grades po talaga nila, eh, hindi talaga matatawaran. Laging ang talino po niya. Tatalino po. Bali lahat po sila ganun.
Hindi, sir. Yung isang anak ko, sir, yung grade 8. Meron siyang ano siya, award. Pero,
Si Ria May.
okay.
Diyan niya ilagay, sir.
May award din siya, pero hindi nila ilagay dyan yung certificate niya.
Yung mister mo pala, asa? Hindi ko na...
Nandoon sa farm, sir.
Ano, sa farm, hindi ko pa nakita yun, no?
Hindi pa. Nagtrabaho pa, sir.
Yung kahapon, andito siya. Di ba nagtanong ka kung saan yung bahay ni chairman, nandyan siya kahapon. Yung matangkad. Maliit ang katawan pero matangkad asawa niya.
Tangkad siya. Siguro baka hindi ko siguro siya napansin pa kahapon. Baka nakita ko siya.
Pulang ke lah, habis ni ni. Bilang ke
Taan ko di video sa, man video.
Jerman.
Ang video sir na sir.
Yung dalawa, sir, dito sila nag-aaral.
Pero ito may ano ka rin. Kumusta ang grade mo?
Mag-grade niya.
Grade 1.
Grade 1 siya.
One medal niya.
Oo.
May medal rin siya.
Yung
Andyan.
May medal din ba? Hindi pa ako huli ah.
kinder pa din.
Parang lumalaban din sa mga ate ah. Tatalino ng mga anak po ni ate mga kalingap. Ito. Sana tuloy-tuloy yun at hanggang sa makapagtapos sila sa ano man ang kanilang kurso. Ang naging problema lang po talaga dito mga kalingap ay kung paano nila may pagpapatuloy kanilang pag-aaral, lalo-lalo na po pagdating po sa kolehiyo. Alam naman po natin mga kalingap, hindi po basta-basta magpaaral ng kolehiyo.
Kasi, sir, yung kinikita namin, sir, hindi sapat sa kanila araw-araw. Sa pag-aaral nila.
Kakapusin po talaga mga kalingap. At, sige lang po, dadasal lang po tayo, malay po natin sa pamamagitan po ng ganitong pagbabalik natin o pag-interview ko po sa inyo. Malay natin, di na natin masasabi, di po ba, baka sakaling mayroong mag-sponsor na para sa kanila, para makapag-aral. Hindi natin na ano. Kasi sa totoo lang mga kalingap, madalang lang po sa mga kabataan talaga na yung ganong achiever po. Lalo-lalo na sa kanila magkakapatid, ilan sila? Tatlo. Tatlo sila na achiever?
Lima, sir.
Lima. Pero lahat sila,
Hindi, sir, yung magulang kong anak, yung achiever, at saka yung nandito kanina.
yung isa, bali dalawa sila na achiever.
Ito rin, sir, oh.
Yan din, lumalaban din, bali tatlo. Huwag kang pahuli, kahit ikaw pinakabunso, eh, huwag kang papatalo sa mga ate na. Kung kaya ng ate, kaya mo rin.
Opo, sir. Sir.
<laughs>
Sige, sir. Ang gamiyak.
Talagang matatalino po yung mga anak po ni ate, mga kalingap.
Kita mo ba? Kita mo talaga mga kalingap yung mga anak po nila, oh. Yan. Generous, yan. Recognition.
Ano mo siya?
Yan po mga kalingap po. Ito yung Christina, ito yung pinakapanganay.
Hindi, sir.
Ayun ang panganay.
Ayan.
Yun ang panganay ko, sir.
Ito yung panganay pala. Jane Rose.
Yes po.
Hanap po tayo mga kalingap ng certificate po ni Jane Rose.
Ang certificate din ba?
Oh, ano certificate?
Dahil po mga hakot medal po mga kalingap po.
Iya. Ayan.
Nung samantala nung nag-aaral ako nito mga kalingap, kahit na pendant lang ng
Walang picture.
Picture.
award na ganyan, wala ako.
Ito yung ano niya, sir.
<laughs>
Ito yung certificate niya.
Nandito yung certificate ni Jane Rose.
Ay, yun pala certificate niya.
Ito po, sir.
Wow, ito po yung certificate po ni Jane Rose. Ito po yung achiever po nila. Datal Salvan High School.
Yes po, sir.
Yan. Ang nagpapatunay po na academic achiever po talaga siya. Wow, grabe mga kalingap, ang tatalino.
Kayo, o kalasin sini sini.
Ito po siya mga kalingap po.
Una gani dumda tuloy.
Yes po, sir.
Ito po yung kanya, wala po yung anak niya pero ito po siya. Yung kanyang anak na academic achiever.
Beauty queen.
Talino, pang beauty queen. <laughs>
Sabi dyan eh, sir.
Ganyan. Pwede bon.
Di po na yan.
Yes po, sir.
Yung picture niya dito.
Ay, nung nag-18 siya. Yun po mga kalingap po.
Walang taga Tagalog.
Saka yung alam po, yung mga dingding po nila ate dito, gawa rin pala ito sa kawayan, no?
Kawayan.
Yes po. Puro kawayan yung ano niya,
Yung mga
Banyak itu bisa jadi.
sir, yung gamit niya.
dingding po nila.
Pero nilagyan lang nila ng kortina.
Oh, nilagyan lang po nila ng mga kortina mga kalingap.
Para
Pero hindi naman yan nag-aanggi pag umuulan.
Hindi, sir.
Ah, basketball player.
Ayos po dito sa kanila mga kalingap. Tsaka dito, mababa lang po. Hindi po tsaka itong yero po nila dito mga kalingap, kahit na mababa yung kanilang bubong, hindi po mainit. Kasi po malamig po dito sa lugar po talaga nila. Kita naman po, naka-jacket po sila oh.
kasi malamig.
<laughs> Ang lamig po talaga dito. Para po tayo nasa Tagaytay o kaya nasa Baguio.
So yun po mga kalingap at punta pa po tayo sa ibang bahay naman. Ito. Dito muna po natin tatapusin ang ating vlog. At pasuportahan po natin mga kalingap sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Atid na Vlog. At ang buong team Kalingap, siyempre po ang iyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ilang, hanggang dito lang po at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye po, sir. Thank you po sa tulong niyo.
Okay po, ma'am. Wala po ano man, ma'am.